Pong mensahe ay, ang title po is Genuine and Godly Love. Salamat po sa Panginoon. Genuine and Godly Love. Meron po pala or emotion. Ano po ibig sabihin? Ang tunay daw po, ang genuine love daw at yung godly love ay nangingibabaw yung pagmamahal kaysa doon sa kanyang nararamdaman o doon sa kanyang emosyon. Kailangan pala ay nangingibabaw yung pagmamahal. At kapag pag-uusapan po natin yung love na tayo, doong buhay na Walang hanggan.
walang hanggan.
So lagi po natin aalalahanin, no, lalo na pag darating na yung sinasabi nila na Holy Week, ay ito po yung meaning, no? Kung bakit ipinagdiriwang yung okasyon na yun. Hindi po doon sa tradisyon. Dapat po maunawaan natin na kaya isineselebrate yun ay dahil doon sa ginawa ni Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Para sa iyo, para sa ating lahat. Yun po yung totoong meaning na yun. At hindi po yun once a year lang. Dapat na araw-araw inaalala po natin yun.
Amen. Amen.
Yung ginawa ni Jesus sa ating buhay. Pangatlo, sabi rito, love in action. Ang ng salita, subalit ipakita rin natin ang tunay na pag-ibig sa pamamagitan ng gawa. Meron nga, di nagsasalita eh, di ba? Pero pinakikita yung kanyang pagmamahal. Pero maraming maingay. Ito mga nandito sa unahan, talagang mga nag-re-react yung mukha eh. <laughs> Merong maingay, kulang sa pagmamahal, no? So alam nyo, may tropa ako dyan eh, dyan sa may Bloomingdale. Na gusto niyang makarecover, gusto niyang umahon. Pero minsan, nabubuli pa siya. At nung isang araw, yun, binigyan ko ng 10 piso. Kaya bumalik, may dalang guyabano, malaki. You know? Uy, sa'yo to. Malamig pa eh, galing doon sa... Eh, dumating yung isang tricycle driver. Hindi, para kay Pastor, pakasakit. Kahit na hanggang sa punto ng pag-aalay ng sariling buhay.
So mahirap, ano? Iaalay mo yung sarili mong buhay. Maganda pa minsan, huwag ka na lang magsalita eh. Di ba? Tumulong ka na lang eh. Kaysa yung mausap na wala namang ano, ginagawa. Meron dati sa Bible, di ba? Sabi niya, yung sa bata yun eh. Na, hindi ko lang maano kung anong verse. Sabi niya, kumain ka at ano, pero hindi naman niya binigyan ng damit, hindi naman niya binigyan ng pagkain. Sabi, walang kabutihang nagawa yung kanyang sinasabi. Kaya kung gusto mong tumulong, huwag ka na magsalita, bigyan mo na lang, di ba? Kung anong meron ka. Tulad ng mga, ano minsan pakalat-kalat yan. Ano ba tawag doon? Yung badyaw? Okasyon, doon sila dinadala. So, nakakaawa, di ba? Kaya, pag may pumapara minsan sa tricycle, kahit magkano yung meron ka, ibigay mo na lang, pikit mata. Huwag mo lang i-ano dun sa iba na, oh, ito, ako.
Pitong ulit.
Sabi rito, bear with each other and forgive one another if any one of you has grievance against someone.
Colossians 3:13 pala, kala ko 2:18.
Forgive as the Lord forgive you. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you. Yan, sabi sa Tagalog, ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo upang kayo'y maging tunay ng mga anak ng inyong amang nasa langit.
Love your enemies. Ng anak ng iyong Ama na sa langit.
Ang tunay na pagmamahal ay umaabot pati sa mga taong demons, neither the present or future, nor the power, neither the highest depth of anything else in creation will be able to separate us from the love of God is in Christ Jesus Christ. So ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. Sabi nga, walang makapaghihiwalay sa atin, sa ating Panginoon. Pwera na lang kung tayo po yung hihiwalay sa ating Panginoon. Sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kahit ang kamatayan o ang buhay, ang mga anghel o mga pamunuan at ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan o ang hinaharap. So grabe po ang pag-ibig ng Diyos, no, sa tao. Ang pagmamahal ng Diyos ay nananatili magpakailanman para po sa atin. At sabi niya, hindi ito naaantig na anumang bagay.
At ito po ay hindi nyo naman ako kilala kung ano ang buhay ko dati. Matindi po. Ngayon, ano po ako eh, life group leader. Dati ako ay health group leader. Ako po ang pasimuno ng <laughs> mga kalokohan ng araw. Pero nung nakilala ko ang Panginoon, kasi bata pa ako ay mahilig na po ako makinig ng mga radyo nung araw, yung si Pastor Dr. Mel de la Paz Gabriel. Grade 6 yata ako noon. Napapakinggan ko yun sa radyo, born again siya. Ang church siya doon sa Rizal Coliseum, sa Taft Avenue. Nakikinig ako doon, dumadayo po ako doon. Grade 6, first year. Kasi sa amin, sa Jolo, pagtawid ko ng jeep, may sakayan ng patap eh. Dinadayo ko yun doon. Sabi ng nanay ko, saan ka galing? Nagsimba po ako sa Rizal Coliseum. Tapos kwento-kwento sa nanay, ay, nagpapagaling ng mga may sakit. Hanggang yung kakikwento ko yung nanay ko pala, nagkakaroon din ng pananampalataya. Isang araw may ganito. May papel. Sabi niya, dalhin mo nga itong papel na to. Sabi ko, ano po yan? Prayer request para sa tatay mo. Kasi nakikinig na rin siya ng radyo eh. Tapos yung prayer request na pala, parang may sakit ang tatay ko nun sa bato. Yun ang prayer request niya. Hanggang isang araw, yan ang pangalan. At every Sunday, every Friday, kung sino po yung gustong mag-join, alas 7 ng gabi, sino yung gustong mag-join, pumunta rito para ipagpe-pray po natin yung mga prayer request na nandito. At kapag yung prayer niyo po ay tinugon, sabihin niyo lang po para aalisin na natin dito sa box. Hindi lang po ito dito ginagawa, kundi maging doon sa Taytay at ilang weeks na ginagawa ay marami po yung nag-testimony na tinutugon ng kanilang mga dalangin. Kaya salamat po sa Panginoon at magandang umaga po sa atin lahat.
Palakpakan po natin si Pastor Diggs sa kanyang mensahe mula sa ating Panginoon tungkol sa genuine and godly love. Ito po ay tunay na pagmamahal na sinimulan po ng agape love. Na agape love means ito po yung walang hanggang pag-ibig na sinisimula ng ating Panginoong Yesus. Siya po ito, agape love. Hindi po ang agape love, eh tayo. Ang Panginoong Yesus po ito, no? Na kung saan tinuturo sa atin na magkaroon tayo ng sacrificial love. Yan, ang pag-ibig pala talaga mayroong sakripisyo. Yan, at love in action.
Kung wala kang aksyon na gagawin, ibig sabihin, hindi mo mahal ang iyong kapwa. No? Kailangan laging kasama yan ang pag-ibig ay may aksyon.
Pagpatawad.
Isa pa, pag mahal mo ang iyong kapwa, napapatawad mo siya.
Mahalin mo ang kaaway. Amen.
Di ba? Na forgiving love. Hindi lang yon, maging ang kaaway natin, mahalin natin. E paano tanong? E kaaway natin si ng
Pagmamahalan.
yan, buwan ng love, <laughs> pagmamahalan. Yan, Feb, no? Pero araw-araw naman, araw-araw, ilagay natin sa puso na yung love ay nasa atin. Hindi mahalin mo yung sarili, ay yung kapwa gaya ng iyong sarili. Yan? Hindi natin mamamahal ang kapwa kung hindi natin mapamamahal ang ating sarili kung baliktad. Hindi natin sila mamamahal kung hindi mo mahal ang iyong sarili.
Mahalin ang iyong sarili.
Ganon. Kaya kailangan, kung ano yung inuutos ng Diyos, magmahalan tayo. Amen?
Amen.
Kaya yung mensahe na ito, pag lumabas tayo, ay tatak natin sa ating puso na kung saan ang mensahe ng pagtunay na pag-ibig na nagmumula sa Diyos, na i-apply natin sa ating buhay. Amen po ba?
Amen.
So, niya ang iyong salita, Panginoon, sa oras na ito. Kaya kami, Panginoon, nagpapasalamat sa inyo, O aming dakilang Diyos. Salamat, Panginoon, na dinala mo siya dito sa oras na ito. Aming Ama, maraming maraming salamat sa mga kapatiran na narito, O Diyos, na buhay kayo, O Panginoon.
Hallelujah, Lord. Maraming salamat po sa iyong kadakilaan. Salamat sa pangako mo, Panginoon. At salamat po sa iglesyang ito, O God, na pinagkatiwala mo sa amin at sa aking mga kamanggagawa, O God. Sabi mo nga, Lord, ang ikinalulugod mo, yung iglesyang nagbubunga ng tig 30, tig 60, at tig 100 mahigit, Lord. Kaya salamat, Panginoon. Nananalig kami, O God, ang iglesyang ito ay patuloy mong sinasamahan, Panginoon. At salamat po sa mga kasama namin, O Lord, sa iglesyang ito, sa pagsamba, sa pagpupuri at pagpapasalamat sa iyo, Panginoon. Wala po kaming hangarin, O God, kundi maibalik ang tao sa relasyon sa iyo, Panginoon. Lord, salamat po. Ikaw po ang patuloy magpala, Panginoon, sa bawat isa, Panginoon, na nandito ngayong umaga at maging doon po sa mga hindi naka-attend, abutin niyo po sila, Lord. Ano man ang mga Problema, suliranin, Panginoon, abutin mo po sila, Panginoon. Sa umagang ito, hinihiling po namin yung masaganang pagpapalang nagmumula sa iyo, Panginoon. Ang pag-ibig mo at ang pagsama ng iyong banal na Espiritu Santo ay lagi pong sumaamin lahat sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Amen. God bless.
Ito sa mga ano pala,